Morning guys! Kasama ko ngayon yung sister ko. So, andito kami ngayon sa isang place dito po sa Silay, kung saan makikita natin yung old building nung kapanahunan ng Hapon at saka yung machine gun na ginagamit kasi ito'y isang hospital dati nung kapanahunan ng Hapon kung saan yung mga sugatang sundalo ay dito ginagamot. So kung makikita nyo guys, dyan sa likod, meron dyang machine gun yan. Tsaka itong building na to dito sa, ayan yan. Ito yung hospital kung saan dinadala yung mga katipunero natin at mga sundalong Pilipino nung panahon ng Hapon. So dito makikita natin ito. Makikita natin dito yung machine gun kung saan parang ito yung panangga at ginagamit lalo na nung kapanahunan ng Hapon. So ito, ayan, makikita nyo is ano na siya, matagal na talaga siya, nami-maintain lang siya para sa mga ngayong henerasyon na nakakita nito. So ito guys, ayan, kung makikita ninyo, is machine gun. Ayan, sobrang bigat niya, mabigat. Ayan, tirahin natin. Ayan. Ayan. Machine gun na to. Ito yung ginagamit dati dito sa hospital na ito. So, ito yung kung makikita nyo is bakal talaga siya.
Dito sa likod, meron ditong mini hospital. Ayan. May ano? May tubig. Ito yung hospital dati dito. Yun, pasukin natin. Sa kasabi, madaming nagsasabi na yung hospital na ito guys is madaming nagpapakitang mga kaluluwa. Yun, sinasabi talaga na maraming nagpapakitang mga kaluluwa dito. Pag dito ka natulog. Mura lang guys, pag dito kayo natulog is mga 150 ano lang, 150 per pax yung overnight nila dito. Ito yung hospital, ito yung entrance. Ayan. Ito yung entrance ng hospital. Ayan. Ito siya. Tsaka papunta dito. Ayun. Pero ngayon, yung building na ito, itong building na ito is ginagamit na siyang function ng mga activity ng LGU. Wala nang, hindi na siya dito ginagamot yung mga ano dito. So ito lang. Ayan, parang renovate lang naman.
Ang atot kong na.
Morning! Ayan, pupunta dito. Ayan, parang ano na siya, function. Ayan, ito na yung building.
Ang mga galing sa lubo.
Ayan, tsaka mayroong ano dito guys. Mayroong pool dito sa baba. Titingnan natin kung may tubig ba ngayon. Yan, kasi nung kapanahunan ng Hapon, nung nasakop pa yung lugar na ito, is dito talaga sa building na to dinadala yung mga sugatang Hapon. Tsaka dito ginagamot. Pero ngayon, tingnan nyo, maganda na. Parang nirenovate na nila. Tsaka may mini pool kasi dito. Ayan. Ganda ng pool.
Ano ginagawa nila?
Ayan.
Sa ang ano na.
Ayan. May pool. May tubig.
Dito tinatapon ang mga nurse at doktor.
Oo. Dito inaano?
Tinatapon.
Bakit?
Kasi hindi nila alam. Nandito kami.
Ayan. Grabe naman kayo. Ayan. Yung pool.
Ayan, yan yung pool. Ayan. May malaking kahoy ng akasya. Sobrang mahangin ngayon, guys. Ayan. Sobrang hangin. Parang babagyo ata. Malalaki yung mga puno. Sobrang hangin. Oh no. What happened? Mahangin. Oh my God. Ayun. Ay, naliligo. So, ayun. Yun po yung history ng lugar dito. Yan, tabi-tabi po. Makikiraan lang po. Ayan, dati po. Ito yung parang function ng mga military dito. So ngayon is naging session hall na po siya ng LGU or mga activity po na nandito. Na-renovate na po siya. Ayan. Saka kung yung nakikita guys, tingnan nyo, yung likod nito is mataas na bundok. Ayun. Parang taas na bundok. Ayun. Yung sa taas.
Ayan, ito po yung palatandaan ng pagkakaibigan ng lahat ng probinsya dito po sa Western Visayas. Nandito po yung Aklan, dito po yung Guimaras, Negros Occidental, andito po yung Iloilo, andito po yung Capiz, at ang Antique. At syempre hindi po mawawala yung main city ng Negros Occidental or yung capital city is yung Bacolod City. So yun guys, ito po yung palatandaan dito po sa lugar ng pagkakaibigan ng lahat ng probinsya dito po sa Western Visayas or sinasabi nating Region 6. So ayun po guys, yun po yung history ng machine gun at saka yung building kung bakit tayo nandito. Ito'y isang lugar kung saan dati ginagamot yung mga military na mga sugatan at yung mga kasamahan nila sa building na pinakita natin. Sa ngayon, hindi na po siya active na hospital or mini hospital ng mga sundalo. Sa ngayon is ginawa na siyang function ng LGU ng Silay kung saan dito nakatalaga. Tsaka mayroon siyang maliit na pool yan sa likod natin. Tsaka yung building, ginagawa na siyang hostel ng mga tourists or mga camponers na pumupunta dito sa lugar. Kasi sa kaalaman po ng lahat, yung lugar is nasa North Negros Natural Park po siya. Is reserve po siya na tinalaga ng LGU at ating national government na maging maprotektahan at makonserve yung natural resources na nandito sa lugar. So yun guys, sa muli po, ito po ang inyong lingkod, Arman D' Forester. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at kung gusto nyo pong makakita pa uli at makapanood ng bago nating video is i-like nyo na, i-share at huwag kalimutang mag-subscribe po sa ating channel, Arman D' Forester. God bless po. Bye-bye.
Down, myself down.